Chicken. First lusad. Oh, mo ni first lusad ang mga piso. Second inahin. Yan ay mo man nagijabo tubig. Tapos, uy. Second inahin nga namusa. Uy. <clears throat> Uy, sab. Mo ni ang pang second, third ug fourth kay kani iyang mga piso, bali duha ni sila ka nanay. Ako lang gitapo kay uy, wala na mi tangkal. Wala na mi kulungan. Daghan ni siya piso, daghan ni siyang dala nga piso. Ah. <clears throat> Na. Ayo tamaki. Ah, dara oh. So naa pa tay pang unom nga ilusaday nga nagdala po ang pang unom. Pila na may na piso nimo? Daghan na kag na piso. Haman ang uban, oy, ni suksok. Intago, intago. Tarungan na imo piso diha ha. Ano siya ang pang 6 na inahin nga na ay piso. Sus blessing, thank you. Nay, palit. Oh, kaon, kaon, kaon. Di mangaway ha. Hello, chicken. Na. Sige, kaon mo una. Kaon mo niya, inom mo tubig ha. Kaya unya na to na ipasakay yung nanay. Ano man ka? Kaon na, kaon. Kaon. Naapay duha ka nanay kaming naay na puy piso itapo ra sa to nako. Kay wa na tay kulungan. Oh. Ha? Eat chicken. Chicken. Kaon, kaon.